Walang ibang hinahangad kundi ang iyong kaligtasan, o mahal naming bayan, sa iyong kandungan. Katulad ng ibong lumayo sa pugad, laman ka ng isip sa bawat paglipad. Kahit na malayo'y pilit na hinangad, kandungan mo'y muling pa ako'y sumayad. Sa iyong kandungan unang nasilayan ang kislap ng talat araw sa silangan. Sa kandungan mo rin unang nasumpungan, tamis ng pagsuyong hindi mapantayan. Dinilig ng luha ang iyong kahapon, ngayo'y nakatayo't pilit na bumangon. Kumunoy ng dusay luha ang inahon, kaya't nanariwa dahon mong nalugon. Sa kamay ng buwitring mapagsamantala, wari ginahasa ang taglay mong ganda. Mga pagdurusang kay hirap mabura, sa bawat dahon mo'y tila nakahulma. Tuyo na ang dugo sa, ng, sa iyong lupain, bakit ang sugat mo'y hirap pahilumin? Kalas na ang taling sa'yo'y umalipin, bakit ang paa mo'y hirap pagalawin? Hiling ko'y sumikat, araw na maningas, upang ang dilim mo'y tuluyang humulas. Balakid sa daan, sana ay maagnas, upang mamatawi pagsintang matimyas. Sa iyong kandungan ay muling yuyupyup, muling yayakapin, aral na sininop. Hindi hahayaang muli pang pasakop, kahit pakapalit, buhay ko'y malagot. May hihigit pa ba sa katiwasayan, sa pag-aarugang pinananabikan, na muling magbalik sana ay makamtan sa iyong kandungan, o mahal kong bayan. Uh, maraming maraming salamat, Ate Jen. Uh, nakita ko kasi may invite ka sa akin. Kailangan ko talaga ang background na to uh, para sa ating minamahal na bayan. Dalangin natin ang katiwasayan at kaligtasan sa tulong ng Poong Maykapal. Uh, maraming maraming salamat muli sa inyong lahat, sa mga kaibigan ko, sa mga walang sawang nakikinig. Pasensya na kayo at medyo nasiraan ng boses. Maraming maraming salamat muli sa inyong lahat.